May laman sa loob to mga boss oh. Turon mga boss. Turon ni Boss Jay. Bili na kayo mga boss.
Ito ba?
Turon kayo dyan mga boss. five dollars ang isa mga boss. Bibili ba kayo?
Maalat? Hindi.
Sakto lang.
Ito.
Pwede ka na mag-asawa.
Ilan?
<laughs> Nagluto si Mayora ng pansit mga boss. Ito yung
Gulay.
uh, mga gulay. Pinaghiwalay niya. Ano pinaghiwalay mo? Kasi marami?
Hindi. Para ilalagay na natin ano.
Para ano?
Ilalagay na lang, ipaghalo na lang natin. Ganoon naman pagluluto ng pansit.
Oo.
Napanood ko lang dito sa YouTube eh.
Napanood mo rin sa YouTube.
Hmm.
Yan mga boss, ang pagluluto namin dito pinapanood na sa YouTube. <laughs> Medyo marami pang kalat si madam, hindi pa tapos.
Natutuyo na to.
Ha?
Okay. Luto na yan ah.
Ba natin to? Sarap nito mga boss, oh. Daming gulay. Lagyan mo ng paminta to.
Oo, ito ilalagay ko pa rin. Okay na.
Ano?
Saan ito?
Kakauwi ko lang mga boss, galing seven eleven. Sunday ngayon dito mga boss at uh, alas tres na ng hapon. Ito mga.
Lagyan mo nga ito maalat. Kasi maalat na yung noodles ko.
Sa mga bago pa lang po nakapanood, welcome po sa Jay Pinoy T V. Wait lang mga boss. Tikman natin yung pinapatikman ni Mayora. Kaya mo muna, haloy mo. Halo mo na ba?
Hindi pa natin. Hindi pa na paminta.
Alala ko sa Pilipinas mga boss, dun sa lugar namin. Tuwing umaga, pag hindi nakapagluto, doon na lang nabili. Mura pa nun mga boss. Uh, nakakabili ng five pesos nun eh. Isang balot na pansit.
Oh.
Yung gulay?
Mm. Maalat.
Mm.
Maalat.
Hindi.
Ito, noodles. Itong noodles, pero feeling ko maalat to.
Mga boss, oh. Fishball.
Ito, feeling ko maalat to.
No?
Sobra.
Sarap pa.
Maalat, hindi.
Sakto lang.
Okay.
Pwede ka na mag-asawa.
Ilan?
<laughs> Ilan daw mga boss? Pambihira. Na.
Konti na lang, palalambutin na lang natin yung gulay. Okay na yan. Luluto ko yung turon.
Turon. Nasaan na? Turon. Kahapon kasi namili kami eh. Ito namin lalagay mga boss. Dalawa lang kasi kami kumakain. Si Boss Brando naman, yung nakatira sa amin.
May sa kanila.
Madalang kumain yun eh. Busog na. Kasi dyan lang siya nagtatrabaho sa tapat namin. Kung napapansin nyo, kung nakasubaybay kayo sa vlog ko, pag nalabas ako ng bahay, pakita ko sa inyo. Sa mga bago pa lang, uh, sa mga bago pa lang nakapanood, dito sa Jay Pinoy T V. Pakita ko sa inyo mga boss ay. Yan.
Ah, parang ang alat.
Sakto lang. Ganito yung sitwasyon ngayon dito mga boss. Ayun yung pub mga boss. Lagi ang dami dyang ano, customer. Malakas yung pub na yan mga boss. Ito nyo yung mga dahon na yun, oh. Malamig na yung hangin mga boss. Paglakad tayo doon mga boss para mas para mas mapakita ko sa inyo.
Hindi ba maalat?
Sakto lang.
Yung noodles? Ito, hindi naman.
Hindi naman. Okay lang. Ito mga boss, yung binili namin to ron, oh. Hmm. Ano lang yung pagkain namin.
Ligpitin mo na yan.
Ha?
Ligpitin mo na.
Ang ganda ng puno doon, oh. Kulay dilaw na. Mga boss, oh. Maghugas muna tayo bago ko ipakita sa inyo yun. Ayun yung puno yun. Yung nasa tabi, yung nasa tapat ng pub, ma mamatik naman yung puno, oh.
Saan?
Ayun, oh. Oh.
Hindi lang naman talaga lahat ng puno ah.
Ayun, oh. Ayun, oh. Oh.
Hindi lang naman talaga lahat puno, tanga.
Oh, pati nga yung mga dahon bumagsak, dadaanan ko nga ipapakita ko. Papakita ko sa kanila. Hugas muna tayong pinggan mga boss.
Parang gusto ko ng ano, kare-kare ulit, ano?
Kare-kare.
No. Wala na nga tayong belly eh.
Wala. Ganda ng lugar na yan mga boss, oh. Tapos papasilip ko sa inyo mga boss. Labas tayo saglit. Hugasan ko lang to. Maglalakad-lakad lang tayo ng konti.
Pagdating mo dito, luto na to.
Para pagbalik natin mga boss, luto na tong pansit. Let's go mga boss. Hindi naman malamig eh, no? Malamig ba? Parang malamig yung hangin eh. Nag-chat lang ako mga boss. Parang medyo malamig eh.
Let's go mga boss! Nakita nyo mga boss, nagbagsakan na yung mga dahon. May laman sa loob to mga boss oh. Hindi ko alam kung baka to o ano. Maingay. Yan, ganda na itsura mga boss no. Nagbagsakan na yung mga dahon mga boss. Yun na. Oh mga boss, tayo. Katakot yung laman nito nasa loob mga boss ano. Oh. Nadidinig niyo yun? Ah, may laman baka yun oh. Oh. May baka sa loob mga boss.
Ito na.
Wala tayong soft drinks.
Soft drinks. Pwede mag soft drinks, magkaka-diabetes ka. Tubig ka na lang. Ayan mga boss, ang turon oh. Ang sarap.
Yan ang mga to pa.
Ayun, sinama na ni Mayora oh.
Hindi ko lang kung tama ba yung ginagawa ko.
Tama yan. Ito na ba?
Lagay mo nila.
Ito, sasalin.
Kasi may ano to, may sauce na maalat yung ano eh.
Salin mo, dandahan lang.
Pakita mo yung ano. Dapat yung gulay ang sinasalin eh.
Tama na. Tama na.
Ano to ron? Ito na.
Ako na lang.
Ano na to?
Hmm?
Tong.
Tom? Isa rin sa dahilan mga boss kung ba't ako'y uh, patuloy na nagbablog kasi gawa ng anak ko malayo sa amin yung mga boss. At uh, very supportive yun sa aking pagbablog kaya patuloy ako nagbablog at uh, para mapanood niya rin ito mga boss. Ano yung ginagawa namin dito sa aming bahay. Tama na yan.
Kaya ano?
Tama na.
Ako, hindi yan tama na. Sakto lang yan marami.
Haluin mo pa ba yan?
Oo. Meron pa eh.
Luto na.
Tignan mo turon. Ako na dun eh.
Oo, ako na ito sa turon.
Ayan yung lagay na. Okay na yun. Lagay mo dun.
Dito.
Oo.
Turon mga boss. Turon ni Boss Jay. Bili na kayo mga boss.
Ito pa. Ma, mailagay mo yung ano sa ano. Dito oh. Mamaya madali-dali mo.
Turon kayo dyan mga boss. Five dollars ang isa mga boss. Bibili ba kayo? <laughs> Magkano ba to? Isang ganito ma?
Five.
Five dollars isang ganitong box mga boss. Ang laman ay siyam. Oo nga, siyam mga boss. Ah, uh, langka. Yung pala, flavor, yung pala ang flavor niya mga boss. Sarap mga boss. Ilalahat mo ba to?
Oo.
Luto na to.
Oo, luto na yan. Kaya pa. Sabi ko sa'yo.
Luto na mga boss. Sa Pilipinas mga boss, pag umuwi na kami, magtitinda na lang kami ng ano, turon.
Toronto.
Turon tsaka pansit.
Naglalako.
Maglalako mga boss. Bibili kayo ha.
Merienda.
Almusal tsaka merienda. Ang pangalan ng tindahan ko mga boss, Turon ni Boss Jay. <laughs> Ayan mga boss. Oh. Lahat ba to?
Hmm, lahat na yan.
Lahat na daw to mga boss, sabi ni Mayora. Ha?
Yan, maalat ko.
Tapos muna tayo mga boss. Mamaya na ako magpapalit ng damit mga boss. Kasi di pa ano eh.
Hindi pa naliligo.
Di pa naliligo. <laughs> Mga boss, ano eh. Ah, uh, bali, dalawang araw na ako di naliligo. <laughs> Diba sabi ko nga sa inyo, minsan, minsan na tatlong araw daw ako naliligo. Papalit lang ako ng damit mga boss. Dami na tira ma.
Ha?
Dami.
Ayan. Kasi ma, ano eh. Pait, ay ma, maalat.
Ha?
Ay, sorry.
Hindi naman maalat ah. Maalat ba?
Nalatan ako eh. Lalo ka pa. Lalo pa. May malat na ako magtimpla. Nalatan na ako. Hindi, lalo ka na. Nilahat mo na ba yung ano pa?
Naglagay kami ng strainer dito mga boss.
Lime?
Sa sink ng lababo namin.
Sa sink na naman.
At itong sa lababo namin. Kasi gawa ng dati na-experience na namin to.
Nagbara.
Nagbara.
Hirap pa, ang mahal pa naman yung
Eh mahal dito yung ang ano, tubero. Mahal ang bayad dito mga boss. Di tulad sa Pinas, abutan mo lang ng pang-yosi, okay na yun. <laughs> Dito mga boss, hindi eh. Minsan, ah, uh, do, dito ibubuk mo pa ng appointment to eh. Kung available yung tubero dito.
Ah, mahal. Papa shower.
Meron tayong paper towel mga boss. Yan, para makita nyo yung ginagawa namin sa bahay araw-araw. O, tissue. Ah, paper towel mga boss.
Pilipinas nga, basahan lang ako mga boss. <laughs> Dito may, may paper towel pa eh, no? Pag sa Pilipinas mga boss, marami din naman nagamit dito. Yung mga may kaya-kaya sa buhay.
Pakian ko.
Paper towel mga boss. May paper towel na, may tissue pa. Ito mga boss, lagi kong pinupunasan to kasi ito, ah, uh, may lumalabas sa tubig dito. Eh hindi naman ako marunong nito mga boss, baka mamaya imbis na maayos ko, lalo kong masira lang mga boss. So, dinadaan ko na lang lagi sa linis-linis to mga boss.
Oh.
Di ka nakabili nito.
Oh. Marami saan, di ba? Malaki?
Asan? Ayun, may bago.
Eh, ito nga kumuha nun eh.
Mga boss, luto na oh. Ito ron, malapit na.
Wala ito.
Ha?
Ano?
Na?
Upo ka na.
Yun, kakain na mga boss oh. Panalo. Ano? With matching turon mga boss. Panalo mga boss.
Ayan, tayo tama. Balot mo pa.
Kutsara ma. Tikman natin.
Di ba, naubos mo na ba yung lime?
Hindi, nandiyan meron. With matching turon mga boss. Lime. Mga boss, nauna na si Mayora, tinitikman niya na.
Ano ito?
Tikman na rin natin. Ito yung gano'n. So, lagyan natin. Lahat na.
Ito lang. Ano? Ano na?
Nakakangasim to mga boss. Bakit? Mainit. Sobrang init. Kain na na mga boss! Ito may atay pa oh. May atay, di ba atay?
Hindi. Sakto lang.